Hello everyone and welcome back to my YouTube channel dito sa Seryosong Usapan with Kuya Jun. Bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng isang magandang morning, good evening, and good afternoon. Nasaan man kayo sulok ng mundo naroon. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. Nais ko muna ding magpasalamat sa aking mga subscribers, lalong-lalo na dun sa kasusubscribe pa lang. Maraming salamat. At dun naman sa patuloy na sumusubaybay at sumusuporta, eh, maraming salamat at huwag ho sana kayong mananawa. At doon naman sa hindi pa nakapag-subscribe, eh, subscribe na ho kayo upang sa ganun, sama-sama ho tayo dito sa Seryosong Usapan with Kuya Jun. Alright? Okay, ang ating topic ko sa ngayon at ang ating pag-uusapan ay tungkol sa pagkakasibak kay PNP Chief General Nicolas Torre. Bagamat ilang araw na itong pinag-uusapan sa social media, talk of the town, ika nga, eh, atin ding ihayag ang ating damdamin at ating suporta kay General Torre. So, nung pumutok yung balitang yan, eh, marami hong nagulat. At isa na ho ako ron. No? At maraming nanghinayang, maraming nadismaya. At sa ating naniniwala kay General Torre, isa tayo, masama ang ating kalooban sa biglaang pangyayaring yun. So, pero sa aking pag-oobserba at sa aking pananaliksik para alamin ang naging dahilanan, ay sa nakikita ko, bagamat may nagawa ding pagkakamali si General Torre sa isang banda, pero Ang sa akin lang ay dapat sana hindi naman ganun yung pagkakasibak sa kanya na pwede naman siyang kausapin o idaan naman sa diplomasyang pag-uusap. Eh, sa nakikita ko, eh, itong si DILG Secretary, si Jonvic Remulla, ayon na din sa kanyang mga o sa kanyang statement, sa kanyang press con, at sa kanyang mga kasagutan sa katanungan ng media. Eh, sa nakikita ko, itong si DILG Secretary Jonvic Remulla, eh parang meron siyang ano, meron siyang inggit na hindi mo maintindihan sa reaction niya, sa the way ng pananalita niya. At sa mga katanungan sa kanya, sinasabi niya wala namang naging problema or walang naging pagkukulang si General Torre. Pero may lumalabas na may pagkakamali din si General Torre. Pero bakit bilang isang DILG Secretary, eh parang bakit parang ipinapasa niya lahat na para bagang desisyon lang ng presidente yung pagkakasibak kay General Torre? Lagi niyang sinasabi, it's wisdom of the president, it's a president decision. Presidente lang makakasagot dyan sa mga katanungan. Ba't ganun? Ba't ayaw mong akuin kung ikaw ang naging dahilan o punot dulo ng pagkakasibak kay General Torre? Kasi lumalabas eh Parang isinisisi kay, tuloy ang nangyayari, isinisisi kay PBBM yung pagkakasibak ni General Torre. Kasi lumalabas na ang itinuturo nitong si Remulla eh si PBBM. Na para bagang si PBBM ang nagdesisyon. Tapos sinasabi niya or pinaabot niya kay Pangulong Bongbong Marcos, yung naging pagkakamali ni General Torre at yun ay yung pag-reshuffle ni General Torre sa mga PNP officials na hindi na dumaan sa NAPOLCOM. Kumbaga isa si Jonvic Remulla sa DILG Secretary ay chairman ng sa National Police Commission. So parang sa kanya galing na biglang ganun yung naging decision na agad pinasibak tong si General Torre. Malamang kasi nung pinaabot niya kay PBBM yung naging pagre-reshuffle ni General Torre sa mga official ng PNP na hindi dumaan sa NAPOLCOM. Eh, ngayon, ayon din sa kanya, kay Jonvic Remulla, eh, tinanong ng presidente kung ano ba yung recommendation niya. Kasi, siyempre, siya yung DILG secretary at siya yung isa sa chairman sa NAPOLCOM. Eh, sinasabi niya kunwari na kailangan masunod yung kung ano yung nasa batas at hindi kailangan, hindi isang tao ang dapat magpatakbo nito. Parang ganun yung sinasabi niya sa Sa kanyang kasagutan sa mga katanungan sa nagawang or sa nasabing press con. Ibig sabihin, eh, siya mismo, yung hindi na lang niya diniretso na pinasisibak niya. Yun lang yung sinabi niya, pero malamang ang sinabi niya, eh, nung tanungin siya ni PBBM, eh, kung anong recommendation niya, sinasabi niya kailangan daw sundin kung ano yung nasa batas. Pero ang totoo niyan, eh, siya yung nagpasibak. Kasi nga, sa naging interview sa kanya ng, I think, GMA yata yung nag-interview, eh, yun, inamin niya na medyo meron silang hindi pagkakaintindihan ni General Torre. So, ibig sabihin, siya yung naging punot dulo ng pagkakasibak ni General Torre. Kasi siguro yung pagkakatanong ni PBBM kung anong recommendation niya, kasi siya yung DILG secretary, siguro pinasibak niya. Eh, dahil nga dun sa naging pagkukulang ni General Torre. At kada tanong dito kay Remulla, eh puro ang itinuturo niya ay presidente. Eh, kesyo ang presidente daw ang nag-decide, ang presidente ang nag-decision na yun nga, sibakin si General Torre. Eh, ba't puro ang presidente ang tinuturo niya? Kumbaga, ang pinapalabas niya tuloy, naging masama sa paningin ng karamihan ang ginawang pag-desisyon ni PBBM sa isyung yan. Kasi dun sa ano eh, sa pananalita nitong si Jonvic Remulla eh, na kumbaga eh si PBBM ang nag-decide, siya ang nag-decision. Oo, nandun na yun. Siya yung nagdesisyon. Pero bago umabot dun sa desisyon ng Pangulo, bakit siya nakapag-desisyon ng gano'n? Siyempre, meron kang ipinaabot na Na malamang negative. At yan na nga, nung tinanong ka, anong recommendation mo, malamang sinabi mo, mas maganda sibakin na lang. Kasi parang minadali mo eh, Jonvic Remulla, DILG Secretary. Kasi ikaw pa mismo yung ano eh, talagang ikaw na lang mismo yung nag-turnover dun sa bagong PNP chief na si ano ba to? Si General, ano ba to? Si Nartatez. So, kumbaga, atat na atat itong si, ano, si Remulla na sibakin itong si General Torre. Yun ang nakikita ko dahil sa doon sa unang press con niya, tapos doon sa pagpapa-interview niya. Ayon din sa mga kasagutan niya, eh, ganun yung lumalabas na meron naman pala silang alitan or malamang siya lang mismo ang may inggit dito kay General Torre. Kasi sa bagay na yun, pagkakamali man yung nagawa ni General Torre, eh, pwede naman niya kausapin na hindi ganun-ganun na basta na lang ipasisibak. Ngayon, lumalabas tuloy na sa tao o sa karamihan na nagmamahal dito kay General Torre ay masama ang loob tuloy sa presidente, kay PBBM. Kasi lumalabas na nagdesisyon ng presidente ng ganun-ganun lang, na hindi man lang binigyan ng presidente o ni PBBM yung mga nagawa naman ni General Torre, na yun yung nagiging hinanakit kumbaga ng mga kababayan natin na nagmamahal dito kay General Torre dahil sa mga nagawa niyang or dahil sa mga accomplishment niya.
Dahil kumbaga eh, para magang binaliwala ni PBBM yung mga nagawa ni General Torre. Yun sa naging paningin natin karamihan. So hindi natin alam kung paano ba nagsumbong o paano ba ipinaabot ni Remulla sa ating Pangulo kung ano man yung naging pagkukulang ni General Torre. Malamang ganun eh. Tapos kada ano to ni Remulla, laging itinuturo ang ating presidente. Ang pagkakaalam ko kasi kung isa kang secretary, eh, dapat ikaw yung magdidesisyon sa nasasakupan mo. Panindigan mo ang desisyon mo yan. At isa pa, ay dapat hindi mo binibigyan ng masamang intention o masamang magiging epekto sa presidente yung mga dapat sasabihin mo. Eh hindi, ang ginagawa nitong si DILG Secretary Jonvic Remulla, sa laging sagot niya na ang presidente na lang ang makakasagot niya, na ang presidente ang may kaalaman niyan, ang presidente ang nagdesisyon niyan. Ang pinapalabas niya, or ang lumalabas niya ngayon, napakasama ng Pangulo. Dahil yun yung laging bukang bibig ni Remulla eh, na ang presidente lang ang makakasagot dyan sa katanungan na yan. Ba't ganun? Na para bang naghuhugas kamay ka at ang ipinapasa mo dun sa presidente yung dapat eh pwede mo namang desisyonan o pwede mo namang akuin. Wala din to eh, si Remulla, itong DILG Secretary. Kaya ang naging kalabasan niyan tuloy, eh napasama yung ating presidente dahil nga dito sa pagkakasibak kay General Torre.
So, sana may, kasi lumabas na rin si General Torre na sinasabi niya na wala namang siyang naging sama ng loob, tanggap niya kung yung magkakasibak niya. So, yun ay, siyempre, eh, sabi lang niya yun. Pero sa totoo lang, siyempre, meron siyang sama ng loob. Pero yun nga, sabi niya, nandun pa rin yung tiwala niya sa Pangulo. So, sana kung ano man yung ibibigay na position na inaalok sa kanya ng executive, eh, yun, sana tanggapin ni General Torre kung yun ay, lalo na kung ito ay makakatulong mismo sa executive. Sana, yun. At yun, mag-antay na lang tayo kung ang yung magiging final na kahihinatnan nitong pagkakasibak kay General Torre. At yun na nga, panalangin natin na sana mabigyan nga talaga siya ng position sa gobyerno at sana matanggapin nga ni General Torre. Okay, yun. Hanggang dito na lang. At sana huwag niyong kalilimutan mag-subscribe at mag-like and share. At mag-comment na din ho kayo sa comment section. Alright. Thank you. Thank you for watching and I'll see you next time. God bless.